Dito kami ngayon tatlo.
So ayun mga ka-explore, no?
Bawat papunta namin sana abangan po ng mga uh,
Uh, nandito kami sa area ngayon. Sa area ng
Sa daan papunta sa ano,
mata po sana kay Bro Dokyo, kay Bro Smoke,
mga wakwak. So papasukin
papunta sa
lalo na po kay
namin ngayon kasi nung nakaraan ay
barangay ng mga wakwak.
So ngayon,
uh, sinundan namin. So dito kami napadpad sa area na to.
May nakita kasi si
At uh, ngayon di tatlo
sana makita
Dokyo kanina na
kami ngayon. Nandito
natin na sana walang
isang tao na naglalakad papunta doon sa bundok.
si Mang Kiting at si Smoke. So
Una mga kaidol, uh, gusto lang po akong ipakita po sa inyo na kasama ko na po
nagkataon talaga na pareho kaming bakante yung mga oras namin
Susundan namin yun.
Uh, ngayon lang po ako, uh, ngayon lang po kami nagsama ulit, no?
kasi meron kaming mga kanya-kanyang trabaho.
Si Bro Smoke, no? Si Bro Smoke.
So ito si Bro Mang Kiting.
Ayan mga lodi, no?
Yan bro.
Dito kaming tatlo ngayon nagsasama. May kasama ko si Idol Dokyo at saka si Idol Mang Kiting, no? May namataan kasi dito kanina na isang tao naglalakad papunta doon sa barangay ng mga wakwak. Kaya ngayon, susundan namin. Sana hindi lang yun patibong, no? Susundan talaga namin. So ayan mga lodi, maraming salamat sa inyong lahat.
Sige, sige.
So ngayon bro, ang gagawin po natin ng patibong is si Bro Smoke para po ay
Ayan.
Oo, I- ipahabol natin sa wakwak.
mahuli po natin Supremo. Mm, para mahabol, uh, ma mahuli natin si Supremo.
So isa lang may panlaban kasi siya sa wakwak bro. Nung nag-explore kami, uh, ano siya, tumae doon.
Hmm.
Nag nagsialisan yung mga wakwak.
At tumae. Oh my God, tumae pala si Bro Smoke.
<laughs> Ayan.
Kaya pala ay natakot pala yung wakwak mga kadol, no, dahil kay uh, tumae pala si Bro Smoke.
So biro lang no, biro. So kailangan, hindi kailangan para mawala yung ano natin, kaba-kaba.
So tara mga kadol, samahan niyo kami dito.
So daanin natin sa biro-biro. Di ba bro?
Oo nga bro.
Sige, tara.
So medyo hindi po malinaw po yung kampo natin dahil po ay malulubat na yung cellphone ko. Sana po ay ano pa, makahuli tayo ng aswang o
Ang bundok na yan na daan.
yung Supremo yung mahuli natin para tapos na agad.
Pag nakita natin yung Supremo bro, o yun yung priority natin bro, para para hindi, kasi kung hindi madali yung Supremo bro, dadami ng dadami na naman sila
Tama.
Mm.
kasi makakabiktima na naman.
Yung papunta natin araw bro ba?
Oo.
Yung, di ba mayroong tawa?
Oo, tumawa.
O tumawa, hindi natin nakikita, di ba?
Oo, nag
Siguro yung mga puno o ano mga halaman, baka ginagaya niya para hindi natin makikita. Ano ba? Pa green mo, green ba? Ano mo?
parang parang camouflage bro.
Oh, ano ba? Parang ganun.
Ang tam, ano ba camouflage, tama ba yun bro? Oo.
Camouflage, parang nagpapalit anyo.
Yung nakiki nakikikulay siya sa mga kung anong kulay sa paligid ba, para di di mahalata.
Yun. Oh.
Parang ganun ba?
Ano yun bro?
Ngayon, tinatawag kanila ay palaka.
Pala.
Wala ka.
Oh, welcome kanila dito dahil po ay uh, bagong-bago lang daw, may bisitang ano.
Mm-hmm.
Ganyan talaga kapag ano, mga palaka dito, kinakongrats ka at ano ba?
Naalala mo pa yung yung vlogger dati bro na sinabihan mo.
Welcome.
<laughs> Yung nakakita ka ng palaka ba? Uy.
Kaibigan.
<laughs> Oh, matagal na kasi yun. Oh, wala na yun.
Eh kaibigan, nandito ka pala.
<laughs>
Ito yung iba, andito yung palaka. Ah, ganun ba?
Tingnan mo rin sa likuran bro ha.
Okay bro.
Dapat ano tayo, alerto tayo. Okay, sige.
Para tayong ano dito, mangmang na kinausap natin mga palaka.
Bro, manda ka bro, mapapalaban ka dito. Ito na yung panghuli na pinakatuktok. Pinaka
May nag-iingay ng mga aso bro.
aso. Ay, maganda yan bro. Ibig sabihin may wakwak. Bakit may aso dito?
Oh.
Sobrang taas na ng bundok na to. Meron talaga no?
Oo.
Ayun no? Ayun no? Pero malayo dito bro.
Malayo no. Pero sabi ng mga matatanda, yung malayo ang boses, yun na, nasa malapit lang daw yun.
Malapit.
Ewan ko lang kung ano katotoo yun.
Ayun, mal mahina kay mahina. Eh, di, di ako sure. Ayun yung sabi-sabi pero para sa akin kasi kapag malayo, ibig sabihin ma, uh, mahina, ibig sabihin malayo.
Yan si Mang Kiting.
Pero baka sakaling totoo man na kung mahina ay malapit, kailangan natin maghanda bro.
Mm.
Dandahan bro.
Bro?
Talagang mapapalaban ka dito bro.
Bantay mo kay nagpadong.
Oh.
Panganda, panganda.
Ano yun?
La.
Anapot sila. Sibat, sibat, sibat.
Nagsasalita. Humanda daw bro, humanda.
May nag-uusap bro.
Mangkiting, ingat Mangkiting. Bro.
May nag-usap.
Para mga wakwak yung nagsalita kanina bro.
Kaya nga.
Kailangan bro, alerto tayo bro. Huwag mo kalimutan sa likuran ha.
Tras, tras gamay.
Oo.
Nagbanta ta kay.
Si Primo daw.
Ha?
Meron si Primo. Sabi po yung mga kasama nila eh.
Tingnan nato ang uban.
Uy.
Si Primo.
Mga kauban. Tara, tara.
Meron ba mga tao? Wala ba ganun?
Ya, sibat, sibat.
Nandun no. Sunahan.
Ano?
Sila nakasulod na!
Supremo, bro.
Maganda mo!
Ako lang mauna bro.
Ano bro, kasi maita ka.
Tirahin ko na, baka tirahin.
Uy, tara, may ano,
Bro.
Uy.
ano yan?
Yun. Ang gabay?
Gabay.
Bantay!
Oh, pinupunta pa dito.
Tara, mo report ta kang Supremo!
Baka yun yung tao naglalakad kanina.
Tara, tara!
Okay.
Yes, yes, yes! Yes,
Hindi kami.
Sa likuran na, huwag talaga niyong kalimutan na. Kailangan ligtas tayo.
Nandito na siya, bro. Baka mabaka maambos tayo, bro. Ito ng pagkakataon natin mahuli yung Supremo. Baka nandito na sa tago, bro.
Parang portal bro.
Wala.
Bro, ang iniisip ko bro, uh, baka tatambangan nila tayo dito ba?
Kaya nga.
Kailangan natin maging alerto.
Ingat tayo.
Kasi may narinig ako kanina na may nagsabi ng Supremo.
Oh. Wow.
Sa likuran ha. Huwag niyo talagang kalimutan tingnan yung likuran. Baka, baka masalisihan tayo.
Tingnan mo mga may nagsasayaw na dahon.
Hindi.
Tingnan yung ano, bawat paligid ha. Ayos ka lang dyan bro, Smoke.
Sige, ayos lang bro.
Biglang ano,
May nag-ingay sa likuran ko.
Ha?
May nag-ingay.
Ano? Baka wakwak yan.
palaka.
Palaka.
Kinaw kinausap siya.
Kinausap ka ng palaka bro.
Bakit daw hindi siya sumagot? Sabi ng palaka eh, stricto daw kasi yung kasama natin bro. Lumabas ka sa mo.
Bakit bigla sila tumahimik bro? Narinig natin sila kanina.
Huwag kayo magtago.
Pagkapunta natin dito, yung kanina, may ano, may ibon.
Hmm. Ay oo.
Baka yun yung nagsasabi na papapunta dito.
Kung baga nag-report.
Hmm, paparating tayo.
Baka siya yung ano dito no, parang kung sa ano pa, lookout. O taga-bantay.
Pinang gwardiya.
Sibat, sibat, sibat.
Hmm, hala, uy. Huh.
Tara, mo report ka Supremo!
Hala bro, sabi niya sibat.
Tara, tara!
May sibat.
Sibat daw.
Yes, yes, yes!
Huwag kayo lumayo.
Sibat, sibat!
May dala kang sibat.
Hindi. Hindi, hindi ganun.
No?
Bisaya, Bisaya yung pagkasabi ng sibat. Hindi yun sibat na pana, hindi yun pana.
Ano, papaalisin tayo?
Hindi, sila daw sumibat.
Sibat ba sibat yung tumakas ba, tumakas.
Tumakas sila.
Tumakas sila sa Tagalog.
Oo.
Bakit kayo tumakas?
Nandito lang kami para tumulong sa inyo. Wow.
Bro, parang, bro, parang may kubo dyan bro.
Oo. Ano nga.
Oo nga.
Kita mo?
May kubo.
Ay, ay, ano?
May tip, may takip pa oh.
Ay, meron. Bro, baka nandyan bro. Tara, tara. Dandahanin natin.
Sabi.
Sa likuran ha. Sa likuran. Hmm, ano yun?
Migas.
Sige, kung nandito kayo, lumabas kayo. Umatake na kayo.
Nakaabot kami.
Malubong sana makita sa malaking paniki.
Ano, meron ba?
Wala.
Wala. Pero baka itinago nila yung yung kapangyarihan nila para di natin mahalata.
Pangyarihan lang.
Kailangan natin matingnan yung loob, bro.
Sige.
Bro, Smoke. Mag-ingat ka dyan, ha. Dito, wa- wag kang lalayo sa amin, bro. Baka ma ano tayo.
Siguro para walang mapahamak sa atin.
Walang mapahamak sa atin. Ano tayo? Dapat magkasama tayo palagi.
Sama-sama tayo dito.
Kasi mahirap na eh. Baka ma isa sa atin madali. Hindi natin matulungan agad. Sige, sige.
Baka dito papunta yung nag naglakad kanina. So yan mga lodi.
Wala dito, bro.
Ha?
Wala.
Wala? Walang tao?
Tingnan, tingnan nyo.
Wala. Parang ano? Kung may ganito, dapat may ano, may butas ilalim.
Meron to, bro.
Ha?
May butas. Nandito, oh. Pero wala, walang wakwak dito sa loob, bro.
Wala.
Wala.
Bro,
Oh.
So,
hindi kayo yung aswang dito ay naglalasing?
Ha? Ano yan?
May tanduay light dito.
Tanduay? Umiinom ba ng tanduay yung aswang? Yung wakwak?
baka ano yan? Yung pamahid nila?
Bro, mag-ingat ka dyan, bro. Baka ano yan, bro? Baka langis yan.
Parang langis, parang niyabo dito.
Ha?
Parang langis. Yung mga lodi, may nakita kaming lalagyan ng langis.
Tingnan mo. Tingnan mo nga, bro, mo kung ano. Baka, baka may alam ka dyan, bro, tungkol sa mga chemicals. Kasi, eksperto ka sa mga chemical.
Ayan. Oh. Parang ito yata yung ano nila.
Ha?
Ah, parang parang imbudo.
Ano yun? Pero,
Parang ano yun? Parang wow.
dyan hinahalo.
Kung magpapalit-palitan sila.
Par Ganun ba? Eh, dyan nagtatagay?
Ah, dito dito. Mga idol. Yan.
Palaka yan, bro.
Ha?
Tumalon po, malaki na. Ulam yan. Baka nag, na, na maging ano, palaka. Saan sila tumakbo bro?
Papunta dito sa taas
Iniinuman kaya to nila, bro? Bakit may bakit may merong bakit merong ano ano dito?
biglang naging paniki.
Ma alak.
Kaya nga.
Oh, la.
Oh.
Tawa ng Supremo, bro.
Oh.
Tumawa yung Supremo.
Kas ng tawa. Saan ka magpapakita ka? Oh.
Nandito siya sa paligid, bro.
Bro, dito lang bro.
Parang daming boses ng palaka.
Tumawa siya.
Bro. Nandito yung Supremo, bro. Hanapin natin. Nandito siya sa paligid.
Bro, hanapin natin bro.
Ha?
Hanapin natin.
Tara, tara.
Wow.
Grabe yung boses bro. Tumatawa.